So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ngayon ay tapos ko nang nakuha yung tamang level. So yung kulang na lang ay itong finishing. So saka ko na ito finishingan kapag ka tapos ko nang mailagay yung dapat na i-install dito. So ngayon, yung purpose dito sa hollow block na idinagdag ko ay makuha yung tamang level. Kasi ito na yung level ng aking dos andanas na bahay. Para kapag ka gumawa na tayo ng slab and then maglagay tayo ng beam, maglagay tayo ng mga bakal ay hindi na tayo mahirapan about sa leveling. So ngayon, kapag ka gumawa tayo ng slab o floor ng ating dos andanas is kailangan natin yung beam, kailangan natin ng maraming bakal, kailangan natin kahoy, kailangan natin yung plywood. And then sa paggawa natin ng uh, porma para sa beam, kailangan natin yung kahoy na pang brace o yung kahoy na pangkalso. So ngayon, ito yung gagawin ko para makakasave ako sa kahoy na gagamitin ko. Ngayon, nakita nyo tong mga bakal na naka-vertical. Ngayon ay lalagyan ko ito ng uh, horizontal na bakal na gaya nito. Itong purpose sa bakal na to na ilagay ko dito sa vertical, ito ay pa horizontal. I-weld ko dun sa uh, vertical na bakal para ito ay magiging horizontal. And then yung purpose dito, kapag ka ito ay nakabit na, dito pumatong yung pormang gagawin ko para sa beam ng aking two stories. Para hindi na ako bumili pa ng kahoy na pang brace o pang uh, kalso. So ngayon, ito lang yung diskarte ko para makakasave ako sa mga kahoy na gagamitin ko. So ngayon ay kakabit ko muna para makita nyo, and then pagkatapos kong maikabit ay ipapakita ko sa inyo ulit para one hundred percent na masundan ninyo kung ano ang mga diskarte ko sa paggawa ko dito ng aking uh, two stories para makakasave tayo sa kahoy, para makakasave din tayo sa paggawa natin ng bahay. So ngayon ay ikakabit ko na para makita ninyo kung paano ko ito ikinabit dito sa mga vertical na bakal. So okay, no, sa pagkabit natin is kailangan natin ng uh, welding machine. So itong welding machine ay ito yung gagamitin ko na para ma-weld ko itong mga bakal dito sa naka-vertical na bakal.
So okay no, nakita nyo kung paano ko ikinabit yung mga bakal na magiging braces sa pormang gagawin ko kapag ka someday ay gumawa na ako ng slab o ng aking dos andanas na bahay. So as of now ay ipapakita ko na sa inyo yung finalized na, kung baga kung mayroong uh, porma na inilagay ko, kung ano ang purpose sa bakal na ginawa kong pang braces. So ngayon ay ipapakita ko na sa inyo kung anong purpose sa bakal na ikinabit ko. Ito, example ito, kung baga ito yung uh, porma para sa beam ko. So ganito yung uh, magiging resulta sa bakal na ikinabit ko. So nakita nyo, yung porma ay pinatong ko na lang sa bakal na ginawa kong braces. Kung baga wala ng kahoy. So nakita nyo yung diskarte ko na bakal lang yung nagiging brace ko someday. Pagka kahoy yung gagamitin natin, so maglagay tayo ng kahoy dito. Kahoy. Diba? Kapag kahoy yung gagamitin natin, napakagasto. Pagkat yung kahoy ay napakamahal. So ganito lang yung mga diskarte ko para ako man ay makakasave sa paggawa ko ng aking bahay.